Kamakailan lamang naging laman ng social media ang kontrobersyang lumutang kaugnay ng diumano'y pagkakaroon ng bayad sa M G A Award na ibinibigay sa ilalim ng Asia's Man and Woman of the Year Awards. Isa sa mga nabanggit sa usaping ito na si Carlos Yulo na napabilang sa mga ginawaran ng nasabing pagkilala. Ayon sa isang viral post mula sa netizen, ibinahagi nito ang mga detalye ng sponsorship packages ng nasabing award-giving body, kung saan sinasabing nagkakahalaga mula P thirty thousand pataas ang mega sponsorship tiers na maaring magresulta sa pagtanggap ng award. Sa post na kumakalat, tinukoy ng netizen na may kaukulang bayad di umano ang mga award na ibinibigay at ipinakita ang listahan ng mga package na naglalarawan ng iba't ibang halaga na maaaring isponsor ng mga nominado o kanilang mga partner o kaibigan upang magkaroon ng pagkakataon na makatanggap ang parangal. Ayon sa post, tila may koneksyon ang bayad na ito sa posibilidad na mabigyan ng award, na nagsusulong ng ideya na hindi batay lamang sa merito o achievement ang paghirang sa mga awardees. Agad na umani ng maraming reaksyon ang balitang ito mula sa mga netizens at umusbong ang mga katanungan tungkol sa integridad ng Asia's Man and Woman of the Year Awards. Para sa maraming tao, ang ideya na maaaring mabili o ma-sponsor ang mga parangal ay isang bagay na maaaring magpababa sa kredibilidad ng mga tumatanggap ng ganitong mga pagkilala. Dagdag pa rito, binigyang diin ng ilang netizens na tila hindi na objective ang mga proseso sa ganitong klaseng awards kung totoo man ang mga alegasyon. Dahil dito, nagkaroon ng masusing diskusyon online hinggil sa usapin ng integridad ng mga awards sa iba't ibang industriya. May mga nagsasabing hindi na bago ang ganitong klase ng issue at may mga award-giving bodies na noon pa man ay kinwestiyon na ang pamantayan sa pagpili ng mga awardees. Para naman sa mga tumatanggap ng mga ganitong parangal, maaari itong magdulot ng negatibong epekto sa kanilang reputasyon, lalo na kung hindi maipapakita na ang kanilang mga natanggap na pagkilala ay nakabase talaga sa kanilang nagawa o kontribusyon. Sa kabila ng kontrobersyang ito, wala pang opisyal na pahayag mula sa kampo ni Angelica Yulo o maging sa mga organizers ng nasabing award body. Patuloy na hinihintay ng publiko ang anumang paglilinaw o pagtugon sa isyung ito. Ang kakulangan ng sagot mula sa mga kinauukulan ay nag-iwan ng puwang para sa iba't ibang haka-haka at spekulasyon na nagpapaigting lamang sa issue.
Bukod kay Angelica Yulo, hindi malinaw kung ang ibang mga tumanggap ng parangal sa ilalim ng Asia's Man and Woman of the Year ay dumaan din sa parehong proseso. Ito ang naging malaking tanong para sa mga nagmamasid sa kontrobersyang ito. Sa isang banda, mayroon ding mga sumusuporta sa mga tumanggap ng award na nagsasabing hindi lahat ng award-giving bodies ay may iisang sistema at hindi dapat agad-agad na husgahan ang lahat ng awardees batay lamang sa mga naglabasang alegasyon. Dahil sa bilis ng pagkalat ng impormasyon sa social media, naging napaka-accessible ng ganitong klase ng balita. Gayunpaman, mahalaga ang pagiging maingat sa pagtanggap ng impormasyon at ang pagtutok sa opisyal na mga pahayag o paglilinaw mula sa mga sangkot bago magbigay ng matinding reaksyon o konklusyon. Ang kontrobersiyang ito ay maaaring magsilbing paalala hindi lamang sa publiko kundi maging sa mga award-giving bodies na panatilihin ang transparency at integridad sa kanilang mga proseso upang maiwasan ang mga ganitong usapin. Maraming mga tao ang nagbibigay halaga sa mga parangal at pagkilala, kaya mahalaga na malinaw ang mga pamantayan at hindi ito mabahiran ng alinmang uri ng issue upang patuloy na magbigay inspirasyon ang mga tumatanggap nito. Habang hindi pa nasasagot ang mga tanong, isa itong usapin na maaaring magbigay daan sa mas malalim na pagsusuri ang mga proseso ng pagbibigay ng parangal at kung paano ito nakakaapekto sa pananaw ng publiko sa mga tumatanggap ng mga ganitong pagkilala.